Ano ba yun? Sila, no?
Pinuntakan niya.
Hindi, ulit mo doon.
Lutan sa lake.
Lapanoy! Huli ni Bern, ni Makmak yan.
Oh, pinuntakan nila yan eh.
Sa kanya, box.
Ay, nakita nga to.
Pagpangit, pagpangit kay imo niyan.
Nakita nga no, balik ibon.
Grabe ah. Pangit lang ako pero maganda huli ko.
No.
Oh.
Lagay sa isang small sana. No, isang small no, lagyan ng kan. Tokpo.
Small.
Doon, doon, sir, sa ano?
Magpakot na kayo dyan.
Luma na ang ata niyo, Bern. Ayaw.
Parang battery.
Ha?
Parang battery.
Ay, pangit. Ang mahal pa naman.
Ay.
Yung ata.
Damihin din naman kaso
Bukod sana yung ganyan kalalaki. Oh, may maraming malalaking ganyan, no?
Di ba ito kung sinalew?
Kaya ano yata yun?
Ha?
600 yung maliit na yun.
Ah, pangit nga sabi na kay ayaw, ayaw, ayaw. Wala na kay ako eh.
Tuloy ko lang ni Ate Elil.
Mantik sa malabon mak, may sa malabon lamang.
Lang.
Doon daw dati.
Ang laki ko namin yun, kung ano yung ka. Pintak.
Dito. Sila naman gilado.
Ang kailangan, te? 35, 40.
Kung ni Gideon ka, 8 kumilo.
4 kumilo, tama.
Ano apat? Ano, walo pa nga.
Kasi nga 40?
40.
Baba.
Bitin naman, bitin. Eh.
Bitin daw.
40.
Isa lang, isa lang.
Silagan ni Makmak yan.
Laga ni Bird.
Eh, Mak ang gilado dyan.
Makmak. Basta-basag pa kura.
Sana hindi ko pa na...
Oh! Grabe ah.
Magaganda sa amin dito sa taas.
Pakura to, payat to.
Nilampatan
Hindi na kakain.
Bukod sana yung malaki. Eh, isang box na yan? Yung malalaki?
Maraming malaki.
Ako na, limang box.
Ay, sa bodega, sureball naman yon.
Walang piyok.
From.
Bawal piyok.
Dito ba na?
Birthday ni Jeffrey Lai nila.
Boss, happy birthday, boss.
Okay.
Eh, birthday pala.
Punta ka doon kay Timila, doon sa maganda.
Mabanyera no.
40 mil.
Luang ito yan.
Meron pa, oh. Talaga mga nautang nila.
Ano ko yan?
Yo. Oh, meron na.
Wala ko tao rin, oh.
Oh,
Good.
Advance yung mga tuloy ko ng
Kumana ko.
Lepe?
Kumain na to?
Wala na yelo.
Wala na tubig.
Bak, meron pa bak?
Kaya mo na ako muna dyan.
Bak!
Tinay na.
Wala na yung tubig.
Ha? Wala ka nang malabot na ko. Ha? Parehas tayo.
Kaya pala nakita ko na agad sa naging slogan, no?
Wagi, lalo yun.
Tuloy, tuloy laot na tigil ko tulog ako rin kurang-kurang 20 mil. Tuloy laot niya.
Wala, wala.
Di ba?
Datin ko na na, bira sandangan tamo. 50, pisugan. Tatlo na eh, parehas.
Yung danday?
Tatlo-tatlo na.
Ganun kalaki yung tinapon mo, Neng?
Yung,
Magkano si Manday, bate?
bakit?
Ibukod mo yan.
Ayaw nga, ay malaki oh. Maganda ng dalawang
Pag dumaan ang susay, pain ka na lang.
Wala.
Lugan.
To, tubig.
Tama ka na, magna, ano ka na, itisting ka ng maye.
Apat. Sugar. Kami. May isa. May isa. Okay.
Oh, sige.
Nalista ko na yan. 1, 2, 3.
Ganyan sana lahat ng kalaki, oh. Okay.
Wala ko naman manigatan.
Panglaban sa kuwan. Kaya ito mga maliit. Parang mga biya, ayaw ko busugan, ano?
Apat ba eh? Apat boss yung
Lipat siya sa payaw ka.
Na.
oh, malaki.
Yun.
Ito talaga.
Hindi yan.
Sige, pwede.
Kita na kaya apat ko small na natigil ka tulog na bigla ako sa bigla na naging 600 kaya pa.
Tanggalin mo dito.
Oh, 600 pa na gano'n doon.
Busog yan, busog.
Lugi-lugi ako.
Busog yan.
Busog.
Sige, yan, tawag yan.
Busog.
Ayan, ito, yun ang matindi naman matapos.
Di bandungan ko, tuloy na ako ti bandong, wala nang binabayang bangka niya, lugi ka no.
Ano kaya huli yan?
Tuloy na ako.
Di ba ita namatay silang busog? Kasi namatay silang ano, gutom.
Isa mamatay silang gutom, problema nila.
Namatay nga sila dilat, no?
Hindi lahat. Gago to.
Boss, sabi ko lang yun muna.
Ano? Grabe si boy.
Nananahimik na nga, magbanggit pa yung pangalan.
Nabanggit lang. No?
Putok.
Sabog.
Nabigla lang, nabigla.
Birds.
Walang ano.
Sa kanila.
Marami, marami. Limang piraso.
Lima.
Putok, yun, putok. Paputok.
Isa na lang.
Sige, sige.
Stop.
Oh, yan.
Ito nga.
Eh, madami lain nila na. Yan yung mga masarap pilain.
Kunin na kasaya, kaya kanila kami na, yan malalaki.
Epic. Ang biko ko yung kumukuha.
Shanghai.
Abo.
Bago.
Yeah.
Malabuan ah. May nalabo na.
Ito.
Diba? Sabi ko na.
Lulupin.
Nais kong malaman mo.
Ayan. Kanya-kanya pa na no?
Mamaya ano ay, grabe ka naman ah.
May ano ah?
Ikaw kayo nagbantay.
Oh, pinili mo pa talaga yung malalaki marilis to ah.
Ay, bago ito pala ng bantay na.
No, akin na yung tabo, lagyan natin tubig.
Sulong.
Kurang isa.
Wait. Sulong, sulong, sulong. Sulong.
Buksan mo no!
Ayan na ta?
Bigyan mo akong tulong.
Uy, tulak ka. Tulak mo naman, Chick.
Yan. Okay,
Ito, banyera na.
Kulang pa yan, kulang pa.
Iwan na to dyan ah. Bon. Bon, sa damon. Baka mo wala na laman niya.
Wait lang ni Kuya Okay, 35 ka lang.
Kaya
35 ka, bird.
Uy.
Yee! Sayang yung ulam ko na. Pantalon na ako eh.
Yan, ganyan.
Dan.
Kulang, kulang.
Ano ba talaga?
Isa lang.
Isa
Wala?
Eh, ito na yan.
Bon. Go! Ayan, wala. Te. Te. Kit ka na dito ah. Ha? Kit ka na dito. Ganda na gusto dito.
Tataas ko na.
Tumor. Dalawang munmon.
Nila. Tayo nila.
Nakapunta doon ako.
Mabilis ang
Bro.
Marami pa na. Yung parang ginisa mo lang. Nilalagay mo lang sa patuyuan. Bago mo lagyan ng mantika. Ano lang.
Iwang adobo bro.
Okay, meron na yan.
Iwang adobo.
Kaya buo na.
Ay, buo na siya. Tanong ko malalaki.
Dalawang box din yung piyok doon, Bern, no? Asa mo release na lang yung
Yan,
Dalawa pa na.
One. Diba? O, sisa.
Okay, tama yan.
Yeah.
30.
Okay, pwede yan.
Go, putok. Paputok.
Iba mo ano, kung may 20 na?
Boss.
Wala na, wala nang wala.
Ano natin?
Ano sa'yo tao?
Umbo. Ang dali.
Piyok.
Ano sa'yo sa 20?
Oo ah.
20 sa susunod.
20-20 para hindi lalaki na.
Iya, kurili si tao?
Oh.
Doon, meron pang dalawang big. Tsaka meron pa doon na dalawang banyera siguro yun.
Ano laman yung bigay?
Meron mga ano siguro 150 piraso.
Bilang? Bilang mo yan?
Tanong mo sa Bernardo, siya kamador na bilang niya.
Ay, ito pala sa banyera, kami taga baba.
Ano lang yun eh.
Yan eh.
98 lang yan. 98 lang pala daw yun.
Sa akin sobra.
<laughs> Ay, sobra. Mga ano lang to. Ganito lang kakapal oh. Dogs. Ganito lang kakapal sa ibang kapatid.
Namin doon.
Masarap pulutan mamaya yun. Yata ko.
Matunaw naman ito. Matunaw to.
Tunaw talaga sa pagkayo.
Yung doon nga sa bininta mo kay daddy.
Ay, dala.
Magkano presyo sa Malabon nun?
Bakit magkano na yun?
Ba't di mo alam? Ikaw nagbiyahe?
Sandaan yata yun?
Ha?
Sandaan.
Sandaan?
Kuya Ed,
Hindi na, ano yun? Mga nasa 140 kilos.
Laki?
25.
Oo, oh, palikpik na ganyan oh.
Ito si mama ko sama.
Malaki bird?
Santiago, di ba?
Ano wala niya
Senyor Santiago yun, no?
May sa bodega?
Dapat pangalan ko Katago kaya James.
Malaki yun.
Pangalan niya sa akin, Katrimon, wala.
Yung ulo pa lang katanda nila mag-20 yun. <laughs> Ulo lang pero malaki, yung katawan ang liit. Ano yata yun na laing antox. Alam mo na. Laing malalaki. Gaganda pag inunta ka, no? Matalag pala sa untok to.
Dito. Ayun, lagyan mo lang dun, oh, sa box ni Kuya Jeff.
Wala pang yelo yan.
Sa Pio. May yelo yan.
May yelo na yung boss?
Wala.
Wala nang ilaw.
Tapos yung tubig din yan.
Ayos na lang lahat yan. Salamat, tubig. Ito natin ito para malunod siya.
Teka. Baka na.
Malunod.
Grabe ya.
Di sa diwa niya, diwa niya eh. Di sa diwa.
Oh. Ay, may yellow pin talaga dito. Walang buslugan. Ay, mayroon na tuloy nagpakita. Tulungan ko na siya.
Diba, para ka na makakasi.
Wow, malaki. Ha? Yo? Sino? Bakit daw? Ito itong
Na,
May nag-ano.
Yung iba?
Wow, ano naman? Yung bata ng katawan, yung pabawasan yung
Sabi na
Oo.
Umalis si Moy Moy.
No. Bigyan mo lang ako ah. Patay naman kita.
Ito mo na lang.
<laughs> Talaga.
Tama lang.
Kaya mo na ako. Hindi naman
Na ah! Pangalala.
Aray ko.
Hindi, gagamitin ko na ng matindihan. Ay, asin na to.
Sabi mo!
Nagkabato ka.
Ba't
Balara, ela ito si asin.
Sakto lang yan. Alat.
Ba't sasaw sa dagat para matagal yung alat niya?
Salamat mo sa tinapay, manaway.
Sa budigang dorado sana.
Grabe ah, veterano ah.
Isang hatak, isang balde ah.
Kila, buditi.
Binitbit yan. Kaya mo sana.
Bilang suka na kasi.
Isang hatak, isang balde.
Naubos yung suka.
Kaya na magdiskarga.
Kadya-kadya boy dati kamo nga di. Mabuhat mo sa ina, sabi nila di.
<laughs> Lugi mo magsabi ah.
Nalka ba?
Sinito.
Kasi 7 liters pa sa dalan, ano tao to?
Pakko yung kamay niya, no? <laughs>
Hindi na.
Ang ng kamay niya.
Yun.
Nanahimik yung kamay.
Shit.
Oh, pakko yung kamay, di mo naman. <laughs>
Sino?
Kanya-kanya lang.
20 kilos na eh.
Kulang pa yan, kulang pa yan.
Hindi pwede pang-arawan to.
Tatlong hakot lang ah. Sa banyera.
Malugi yung kontraktor dito pang-arawan.
Isang bitbit, isang balde.
Grabe.
Barang.
Sanay sa pakyawan lang.
Hindi na napno. Ang dali na mapno yan, nane. Sel, ang dali na mapno.
Kansado tamo.
Ako dinala ko sila, binigay ko sa nilamay. Sa lamay hindi sa patay. Dahil hindi nakakain yun. Patay na yun.